Uy, ano yan, Tutoy? Binibinta mo?
Opo, kuya, fifty pesos lang. Bilhin niyo na po.
Sarap nito, oh. twenty na lang, Tutoy. Bilhin ko na.
Ay, di po pwede, kuya. Pambili pa po namin yan ni mama ng bigas. Magagalitan po ko ni mama.
Ang mahal naman ito, Tutoy. fifty pesos.
What?
forty na lang.
Ay, di po talaga pwede, kuya.
Ayaw, ayaw mong forty pesos?
Ayaw ko po.
forty-five.
Di po talaga pwede.
Hawakan mo, Nonoy. Alam mo, Nonoy, nung ano, nung isang araw, diyan, doon sa banda sa unahan doon, meron akong nasa lubong na bata na bibinta ng kalabasa. Ganyan kalaki yung kalabasa, ang mahal ng binta niya. one hundred ang bigay sa akin ng ganyang kalaki, oh. Ay tama-tama, may dala akong lubid. Kinuha ko agad yung lubid. Tinali ko yung paa niya, saka yung kamay. Tinali ko sa puno ng kahoy. Yan, Tutoy, magkano ang binta mo nga niyan?
Ay, hindi ko po to, kuya, binibinta na sa inyo. Gusto niyo po sa inyo na po.
Hindi mo na ito bibinta?
Di na po sa inyo na po.
Akala ko pambili niyo ito ng bigas, Tutoy.
Di na po sa inyo na po yan.
Sigurado ka?
Opo.
Sige, salamat, Tutoy, ha?
Opo.
Swerte. Sarap nito. Hmm. Oh, bakit nagbalik ka, Tutoy?
Tamang-tama po, kuya. Dating na po dito yung tiyo kong Kirnil.
Kirnil?
Opo. Dala-dalawa po ang dala nung baril. Nung isang araw nga po, nung nagtinda din ako ng saging nung isang araw, ano po, di po din binayadan yung dala kong saging. Ginawa po nung tiyo ko. Pinagbabaril po. Po dyan ng bala, oh.
Bi talaga?
Opo. Rat-rat po, eh. Nagtag ng bala.
Magkano na nga ang binta mo nito, Tutoy?
five hundred po.
five hundred. Kanina, fifty lang ito, Tutoy. Ngayon, five hundred na.
Ay, kanina po yun. Ngayon five hundred na po. Padating na po kasi ngayon yung tiyo ko eh.
Wala dito?
Opo.
Bayadan na kita, Tutoy. Ito. Mm. One, two, three, four, five. five hundred na, Tutoy, ha?
Opo.
Salamat, Tutoy, ha?
Opo, sige po.
Sige. Ay, sana naman ako.
嗯，行政朋友们，赶紧进去吧，在这儿我们还跟蘑菇。